Pag-usapan pa natin ang balitang ito kasama si Mobile Journo Francis Orcio. Francis, paano mo natisod itong balitang ito?
Pops J, recently nga kasi ay nagkaroon ng recognition itong United Kingdom sa mga Filipino scientists dito sa ating bansa. And among the projects na na-recognize nila ay itong ang contribution mm-hmm. ng mga Pinoy scientists mula U P Diliman na kung saan may naimbento sila na tinatawag nga na Visser, na uh, revolutionary siya pagdating sa education uh, system natin dahil nga makakatulong ito para mapadali yung mga uh, activities ng ginagawa ng mga estudyante pagdating sa experimentation sa loob ng school.
Oo.
So uh, ano yun eh, parang solution siya.
Mga science-related experiments yan, Francis.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ano?
Yes, Pops J.
Doon sa mga nakagamit na nung uh, Visser na tinatawag, no, Visser kit, eh ito ba ay madali lang talagang gamitin?
Mm-hmm.
Ano bang reaksyon nila?
Mm-hmm. Yes, actually, Pops J, uh, itong Visser na ito ay uh, na, na-deploy na siya nitong uh, mga bumubuo nga ng project na ito sa buong Pilipinas. Actually, hindi lang sa Luzon eh.
Okay.
Umabot na siya sa mga public schools and private schools sa Visayas mm-hmm. and Mindanao. And based sa assessment and feedback ng mga estudyante, talagang malaki yung tulong nitong uh, Visser para mas magawa nila or ma-apply nila yung mga itinuturo ng kanilang teacher doon sa mga experiment na ginagawa nila. Halimbawa nga kasi, uh, 'di ba, uh, gaya nung nasabi ko sa balita, pwede itong maging uh, portable na microscope or uh, pwede din itong gamitin na uh, water monitoring system at ma- ma- malalaman mo kung ano yung quality ng water.
Oo. Okay. Mm-hmm.
And at the same time, mm-hmm, yes, Pops J, and at the same time, pwede rin ito maging uh, portable na weather station kasi 'di ba, sa sa PAGASA may malalaki.
Water quality, ha? Oh, malala. Sa PAGASA.
Mm-hmm. Sa PAGASA malalaki yung mga weather station para alamin nila kung ano yung mangyayaring weather or kung ano yung uh, kalagayan ng panahon sa ngayon or yung quality na meron ang hangin.
<laughs> Oo, oo. Oo.
Pero dito sa uh, device na ito, yung Visser, malalaman lang yun kahit na maliit lang yung device.
Oo. So sa tulong ng Visser, madali na yung uh, mape-perform, no? Yung mga experiment na.
Mm-hmm. Yes, Pops J.
Pero ang tanong, magkano ba itong Visser?
Mm-hmm.
At uh, meron na bang uh, talks of uh, mass production ito? Uh, ano ba ang usapin dyan?
For the price, Pops J, oh. wala kasi tayong uh, binig or walang binigay na data yung uh, nakapanayam natin from the making uh, the technology dahil nga uh, pero mm-hmm.
Oo. Patented na ba yung invention na yan? Hindi pa.
Mm-hmm. Uh, sa ngayon, Pops J, hindi pa yan natin alam, pero itong teknolohiya na ito ay kauna-unahan sa Pilipinas, and at the same time, uh, this technology nga ay uh, na-deploy na rin nga dun sa iba't ibang public schools and uh, private schools dito sa buong Pilipinas.
Oo. Wow. Oo. Oo. Correct. Mm.
And uh, itong uh, teknolohiya rin na ito ay uh, ayun nga, solution siya para doon sa uh, malaking learning gap natin sa mga eskwelahan dito sa Pilipinas.
Oo. Para makahabol tayo, no?
Mm-hmm. Yes.
Oo.
Mm-hmm.
Alright. Dun sa Merkado. Ah, available na ba ito? Ah, mabibili na ba ito? Ah, nasa Lazada ba yan? O, o Shopee?
Mhm. Mhm. Itong Visser Project, Pops J, or, or yung mismong device ay pwedeng ma-avail dun sa Making That Technology and uh, dahil nga nasa commercialization stage na ito, tapos na sila dun sa mismong pag-aaral eh.
<laughs> Oo. Oo. Mm-mm. Correct.
Nasa stage na sila ngayon ng pag-commercialize and isa nga yung U- Mhm, yes, Pops J.
Pag, pag production siguro. Yung, oo, oo.
And isa yung U K nga sa tumutulong para maibenta pa ito sa iba't ibang uh, eskwelahan, sa mga private schools and other institutions.
Mhm.
Kasi pwede rin itong gamitin bilang uh, research-based na uh, system, hindi lang sa mga estudyante, pero dun sa mga researchers and other scientists.
Hindi exclusive sa government uh, uh, schools, no?
Mm-hmm.
Kundi pati sa mga private schools din.
Mm-hmm. Yes, Pops J.
Alright, maraming salamat, Mobile Journo Francis Orcio.
Mm-hmm.